Ayan, good morning po sa inyong lahat at tayo po ay magbibigay po ng reaksyon dito po sa kay Carla. Ito po ay pangalawang upload niya yata itong kanyang ano, panoorin po natin at si Baby Carla natin. Ayan, mga kapatid, ayan, suportahan po natin dahil po siya ay may bagong upload. Ayan. 'Di ba?
Na lang daw po ang mag-vlog kasi po hindi na daw po sila makakasama, sila Luluba na lang po ang kasama namin. Samahan niyo po kami, magla-lunch lang po kami. Po lang sila mami po.
Ayan po. Ay, ang mga, dan, ano ba, mga Jomcar 18 po yan. Na kasama nila Carla. Ayan, napaka-generous talaga nila Miss Yang, yung mga kanyang kasamahan. At sila nga po ay talaga'y namigay ng bigas doon sa lugar nila Carla. Kaya talagang tuloy-tuloy lang. At ngayon nga po ay ito nga sila Carla ay namigay doon sa kanyang lugar na bigas at magla-lunch lang daw po at yan. Panoorin po natin at talagang nakakatuwa po itong pawala-wala ang signal nila. Dahil alam mo katatapos lang ng bagyo yan dyan sa Daet. Ang dami. Ayan po ay wag po natin ano.
Is the most important art fair in the world.
Yan po ay upload ni Carlan po ay puntahan po natin ang channel ni Carla. Dahil suportahan natin para naman po ay marami din po siyang matulungan at para din po sa pag-aaral niya at sa kanyang pamilya. Yun po ang mahalaga po dito sa Kalingap na pag natapos natin na katulungan ay sila nga ay pinagagawa na ng channel ni Kalingaprab para po ay kung talaga pong magtagumpay, malaking bagay po yun po sa mga Kalingap Angel na pinapayagan na po ni Kalingaprab na magkaroon ng channel like Carla. Kaya po ay nakakatuwa po yung mga ganitong mga beneficiary na talagang tuloy-tuloy po na like Rochelle, di ba? Na si Rochelle talaga ay nakatulong at talagang malaking bagay po yung nagawa ng channel niya dahil sa pamilya niya at sa mga pagpapaaral niya sa kapatid. Kaya parang doon talaga siya ay nagkaroon ng magandang buhay dahil po yan sa YouTube channel ni Rochelle. Kaya nakakahanga po talaga yung mga may determination na tao na marunong po na yung Hindi umaasa lang sa tulong, di ba? Yung gumagawa ng paraan kung papaano po nila mai-improve yung mga sarili nila. At ayan po talaga, isa si Carla po ngayon ang talagang may channel na alam natin na nagiging successful po talaga ang may mga ganito pong ano yun, ginagawa, 'di ba? Dahil po 'yan sa Kalingap. Huwag po natin iisipin na walang part ano diyan po, participate po ang Kalingap. Dahil sa Kalingap po, marami pong nabagong buhay ang ating mga kababayan na talagang salat sa kahirapan, 'di ba po? Kaya po ay tayo po ay magsuporta na lang at kung wala naman tayong maisuporta, ito lagi kong sinasabi mga kapatid, kung wala tayong maitutulong, panoorin lang natin ang mga video nila, no skip ad, malaking bagay po yun. Dahil po kayo mismo po talaga ang nakakatulong na higit pa sa financial po, yung hindi kayo, dahil kayo rin po ay bumibili ng tawag doon, bumibili din po kayo ng load. Kaya malaking bagay po na yung naitutulong nyo, na ibibili nyo na lang ng bigas, natutulungan nyo at pinanonood nyo. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nagsusuporta, sponsor. Maraming salamat dahil nandiyan kayo yung magiging partner ng Kalingap. Di ba? Kaya wag po natin yung sasabihin, maliit na bagay po yan na naitutulong. Pag na yan naipon-ipon, ay talaga pong malaking bagay po. Yan, panoorin natin po si Bibi Carla na yan, inaalalayan niya po yung isa sa mga sponsor natin na nagpunta dyan sa Daet, diyan kila Baby Carla. Yan. At sila nga po ay namigay ng bigas, nagpakain, nag-feeding program po sila na talagang yung ngayon simula na po yung mababago talaga po yung buhay ni Carla na so dahil po mayroon na siyang channel na iyan po ay control pa rin po yan ni Kalingaprab, aywan ko lang. Pero tingnan niyo po na ngayon, kaya wag po tayong magmamadali na gagawa basta-basta na channel natin para pagdating naman ng araw na nakikita naman ni Kalingaprab na pwede na kayong mag-vlog, magkaroon ng channel, ay papayagan naman kayo. Nga man, daming saging na natumba, sayang. Diyan sa lugar po yan nila Baby Carla, di ba? Na yan, no, sa tabing dagat, alam mo sa pag may bahay kayo sa tabing dagat, mag-iingat na lang kayo. At kung talaga pong alam ninyo na delikado, mabuti pang lumikas agad kayo doon sa lugar namin, doon sa Tingko, Pilar, Sorsogon, talaga po sa tabing dagat lahat po na wasak ang bahay. Kaya mag-iingat po tayo. At sa amin naman po, may isang bahay na nakaharang. Bahay namin na doon sa Pilar, sa Tingko, Pilar, Sorsogon, bahay namin ito pero may nakaharang po ditong isang bahay. Pero kung talaga pong lalaki at lalaki ang dagat po, abot po sa bahay namin. Yun. Yung lumang bahay namin po yun, yung kauna-unahan na pinagawa ko po sa doon na bahay. Pero sa ngayon nga ay medyo sira-sira na rin pero papaayos natin yun para pag may mga bisita tayo na gustong pumunta ng Pilar, madadala natin po doon sa Tingko na talagang maganda po na yung may mapupuntahan tayo, bakasyonan, ganun po. At kami po na may bahay po ako sa bayan. Kaya alam niyo po mga kapatid, sana po ay patuloy tayong sumuporta. Tingnan mo po si Baby Carla na yung emosyon ba siya dahil sa mga nagawa ng mga sponsor, mga followers niya, na talaga po nandyan yung tulong sa kanya na talagang nagiging emotional po talaga si Carla na abot-abot po ang pagpapasalamat niya sa mga taong tumulong sa kanya, kila Miss Yang, talagang yumakap siya talaga na napapaiyak talaga siya. Grabe po talaga yung iyak niya na hindi po niya ma ano ba, hindi niya ma-imagine kung bakit ganun biglang nabago yung buhay niya na maraming nagmamahal sa kanya. Kasi alam niyo po mga kapatid, ang pagmamahal ng isang tao na hindi mo mang siya kaano-ano, kung totoo yung pinakikita sa'yo, maituturing mo talaga silang kamag-anak na mas masahol pa nga sa kamag-anak dahil minsan nga ang kamag-anak, di ba po, na ayaw sa inyo, di ba? Yung kung mahirap kayo, na hindi na kayo, parang hindi na kayo kinikilalang kamag-anak, di ba? Ganun po. Pero may mga taong nagpapadama sa'yo na higit pa doon sa kamag-anak na ibinigay sa'yo na magandang buhay, na kagaya po dito kay Baby Carla ng mga sponsor, mga followers niya na mga tumutulong, nag-aambag-ambagan para lang po matulungan nila ito si Baby Carla dahil po sa pinakikita na kabaitan. Doon po na nahuhulog, nahuhumaling po ang mga taong nagmamahal sa kanila dahil sinusuklian po ng kabutihan. 'Di ba? Ganun po. Ha? Dahil bilang ako, MALOU DELOSANTOS, nararamdaman ko po yun kapag ang isang taong maganda ang ipinakikita sa'yo. 'Di ba? Yung totoo na hindi lang kapag kausap ka, mabuti sa'yo.
Pag nakatalikod, masama sa'yo. Doon po namin tinitingnan kung ano ang kabutihan ng isang tao dahil mararamdaman mo po yun kung totoo po siyang mabuti. Di ba? Ako po, sa totoo lang talaga, bilang lang po sa daliri ko ang kaibigan ko talagang totoo. Bilang. Di bali na po iisa, dalawa, tatlo ang kaibigan, basta po totoong pakikisama sa'yo. Ganun po. Ako, kung mag-ano, talagang kakainin ko na lang yan po. Yan ay ibibigay ko pa sa taong mahal ko. Sa taong alam kong pagkakatiwalaan at totoo sa'yo. Ganun po talaga. Kaya alam niyo po itong si Carla po, maraming nagmahal sa kanya dahil ano man po ang pinagdadaanan niya, ay napakabait pa po niya. Sabihin na natin, dinadaano niya lang, sinasarili niya lang ang sakit na nararamdaman niya, yung mga panghuhusga po ng tao, ay hindi po siya nagsasalita na talaga pong wala. Wala tayong magagawa dahil iyon ang opinyon niyo sa akin. O, ganun po. Kaya po siya minahal ng tao. Kaya po siya gustong iahon talaga ng mga nagsusuporta sa kanya, mga sponsor na talagang nandyan yung pagmamahal nila sa pamilya ni Carla, di ba? Kaya ganun po talaga siguro yung buhay na hindi naman po, si God po ang may gawa niyan. Dahil kung hindi si God, bakit po natuklasan at talagang sa isang iglap po nabago yung buhay ni Carla, di ba? Kaya tayo po dito mga kapatid, wag masyado tayong masyadong negative, di ba? Halimbawa, sabihin man tayo, yung bawat opinion natin, may kanya-kanya tayong opinion, respetuhin. Pero doon naman sa mga basher na below the belt na rin, ay patawarin sana kayo ni God, di ba? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at suportahan na lang natin si Baby Carla na talaga naman pong inulan ng biyaya talaga. Isa sa mga Kalingap Angel po na beneficiary ni Kalingaprab na nagtagumpay po. Kaya I'm very proud po kay Baby Carla na talaga naman po, ayan oh, grabe po na mga nagsusuporta sa kanya. Ayan si Baby Carla. At talagang maganda talaga si Carla. Ako talaga, aminado talaga ako na iba ang ganda ni Carla. At simple lang, pero napakabuti niya. Ang mahalaga po doon, yung kalooban, yung puso po na talaga pong nandyan para po sa yung magmahal, yung mahal niya ang pamilya, mahal niya ang mga magulang niya, sapat na po yun na talaga ang mapagmahal po sa magulang, ang biyaya po yan talagang nag-aapaw po sa kanya. Dahil tayo po, ang mahalaga po sa atin ang magulang. Dahil ang magulang, Kahit kailan mo hindi mapapalitan. Pero po ang asawa, kahit ilang beses mo po yan palitan, po pwede. Pero ang magulang ay magulang. Wala tayo dito sa mundo kung wala ang ating mga magulang. 'Di ba? Ganun lang po 'yun. Kaya suportahan po natin si Bibi Carla na ang kanya pong channel ay talaga pong tagumpay. Napakaganda po ng panahon ngayon na isang Kalingap Angel na mababago lahat, na kagaya nga po dito na kanyang channel talaga ay successful po. Marami pong salamat sa inyo mga kapatid at magpapaalam na akong muli. Suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Edna Vlog. At sila Roel of Malalag at Rochelle at si Kalingap Dan at Ido. Suportahan po natin sila dahil sila po ay talagang nagcha-charity, yung tumutulong, di ba? Kaya at sa mga love team, suportahan po natin ang Jomcarl, Janjoy, Edsy, dahil po yan ay kay Kalingaprab at ang Idpau na bagong-bagong tambalan po at suportahan po natin na talagang pag pinapanood po natin si Pau Pau talagang nakakatuwa. Nadadala po tayo sa kanyang mga ngiti. Ngiti pa lang, panalo na. Kaya suportahan po natin ang Idpau po. Bagong tambalan po yan ng Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat at ito nga, sumasayaw sila. Oh, ayan. Oh, ang galing nila sumayaw, ano? Sa pangunguna po yan ni Mr. J. Mr. J nga, oo. Dahil nagkasama po dyan sila Kuya Val Santos Matubang. Ayan, suportahan na lang natin po at magpapaalam na po si MALOU DELOSANTOS at sana po ay mag-iingat po kayo at suportahan natin po si Miss Bopil Mix Vlog at si Cel TVPH, Banat Bagsik at siyempre po naman ang ating Yumalong. Paalam sa inyo mga viewers na sana po ay patuloy po tayong sumuporta po dito sa Kalingap at mag-iingat kayo mga viewers ko sa dahil po alam mo naman mga kababayan natin na sunod-sunod pong bagyo. May darating pong bagyo uling Leo. Kaya mag-iingat po kayo dahil nag-uumpisa na po ang lalaki ng alon. Pinakita po sa akin ng kapatid ko talagang ang lalaki po ng alon po sa tabing baybayon. Ayun. Kaya paalam po, mag-iingat. Bye-bye. We love you. Mwah.